So welcome Relardz TV. By the way mga ka-idol no, sa ngayon andito na naman ako sa munting area ko sapagkat ako ay magli-layout. Okay no, sa layouting kong gagawin ngayon mga ka-idol ay preparing ito para dos andanas na layouting. So kung gusto nyong malaman kung anong klase or paano ko ginawa ang layout na para preparing sa dos andanas, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon, ipapakita ko muna sa inyo ang video kung paano ko to hinukay. So sa ngayon, lagyan ko na ng PC para guide sa layouting ko mamaya. So okay no, may dalawa na akong pundasyon na nahukayan. So sa ngayon, i-continue ko to yung paghuhukay ko ng pundasyon dito.
So sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang nahukayan yung tatlong pundasyon. So itong hukay ko ngayon is temporary lang ito mga ka-idol. Saka ko na to i-finalize kung may na-assemble na akong mga bakal. So ito sim pa rin mga ka-idol. Temporary lang sa ito. Okay, no? So mga ka-idol, yung poste or yung pundasyon ng dos andanas ko mga ka-idol hanggang dito lang. So doon sa kabila, doon hindi na to dos andanas, kundi hanggang dito lang yung dos andanas ng maliit kong bahay.